Good morning, mga kababayan ko. Ito po ay para po ito sa ating mga kababayan o sa mga kapwa ko boksingero at saka mga fans dyan ng boxing. Siyempre, I love boxing and you know, water is good. That's why I'm here na paalalahanan kayo na natalo man yung mga boksingero natin, eh, hindi yun katapusan ng kanilang mga career. No? Jerwin Ancajas, Jonas Sultan, natalo man sila, pero hindi yon katapusan ng mga career nila. Ang tatapusin kong career ngayon ay yung kay SilverVoice. Kasi nga, sobrang toxic na ngayon si SilverVoice sa social media. Minamalas-malas tuloy kaming mga nagpo-promote or mga promotion namin. Nawalan kami ng kita dahil kakangawa ni SilverVoice. No? Kaya itong kakantahin ko sa'yo, SilverVoice. Sana'y mapakinggan mo ito. Gagawin ko ang lahat para sa'yo, para maalis ka dyan sa pwesto mo, upang magkasundo kami ni Casimero. Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Hindi ako susuko, isisigaw ko sa mundo, Casimero, para sa bayan ko. Di ba? Ang galing kong kumanta. Artista, singer, basketballista, boxer, kahit ano pa dyan, kayang-kaya kong gagawin dahil para sa'yo ang laban na to. SilverVoice, magtigil-tigil ka na sa mga content mong walang kakwenta-kwenta. Dahil si Casimero lang talaga ang ating pambato sa Pilipinas. Wag na wag mo nang kakantihin. Pag kinanti mo ulit, para sa'yo ang laban na to, itsapwera ka na. Malas ka sa Pinas. Di ba? Malas ka sa promotion ko. Kaya, go. Di ba? Gagawin ko ang lahat para sa'yo, upang maalis ka't ipalit o ibalik si Casimero. Para sa'yo ang laban na to, Casimero.